Trixie Maristela. Oh, guys.
Wala ko, wala ko gigipit, wala ko gilugot.
Mega shout out, friend. <laughs> Gwapa kaayo ka, oh.
Hi!
Yes, Trixie, nataw ning message ko no, magpa-regards nimo ing ana jud ay kakagwapaho no.
Mo kaila ato nila.
Oh. Di ah, si kuan. Kulot. Kulot ba iyang kuan sa Facebook ko no? Oh, di ah. Iyang message is ingon siya diri nga hala si Trixie ako ng crush sa una.
Uy, di ay. Hi! Eh.
Iya ra kong gididma pero gwapa kaayo na bisag simple ra siya.
Mm.
Wow, sana all. Guys, basta nagtumog na makakao tan-awa ha naa. Kulot Dayanot. Dayonot. O, kaila ka?
Was.
Was ala.
<laughs> Was ko kaila.
Gididma ra ko na siya nimo. O di ah. Murag si John Lloyd Cruz o kagwapa kagwap kagwapuhon. O tanawa.
Bata man na, uy.
Aba?
Gididma lagi kuno siya nimo. Hilig baya kag mga baby boys.
Di ay, ma, mas mo prefer ako mga idaran.
Char. In prepare.
Kay na edad.
Oh, na Dutch.
Ninahok oh.
So did gididma siya nimo. Ngano gididma man?
Isa na.
What? I mean comment.
Oh, nalagi.
Bata lagi.
Oh, da. Gwapa kuno kanya simple ra og.
Ano uy, ako kailangan na niya, uy.
Hoy, sa ako na matigdan ba? Bless kaayo ka.
Kay?
Sa imong kagwapahon kasagaran ay nanguyab nimo or ning angay mga mga tricycle driver, mga mananagat, in fairness, mga hardworking ang ning angay nimo.
<laughs>
Ngano man na unsa man na siya kanang
Hala, si Trixie na ako nang sa una, pero yan akong gidad.
oh oh igada kagwapa.
Patay. Hello, gidad.
Ano ko?
Geded.
Gidad ma.
Geded ma. Ala no. Mao jud ngano man friend. Mao jud ako namatikdan. So blessed jud kaayo kastanan. Kay gwap.
Di man siya nako bet.
Oh. Unya lahi unsa may friend unsa may mo i-advise sa imong friend nga grabe mga ningangay niya mga tricycle driver, mga habal-habal driver, mga managatay, mamasulay.
<laughs>
Usay hoy, hoy nice ba inas kay mga hardworking baya na.
Kuan siya. Mm, bless, bless siya kay mm, Yangay man siya.
Oh, bless kay giangayan siya. Oh.
Kaya sa mga siya mga kuan homeless.
Unya, <laughs> girl, no homeless pud kaayo no.
<laughs>
Unya friend, ag ikaw friend.
Magani.
Ngano man pud ka friend nga daghang ningangay nimo katong mga tiguang nga mga engineer, mga retired police, unya nganong imong ganahan mga thirteen <laughs> years old man.
Ah,
Hoy, asa ko pasabta ko.
awas oy.
Di ka ganahan.
Kuan man kanang sweet pit potato man nilang ma.
Ay, ganahan day. Ganahan na day kang magpatutoy. <laughs> Lalo. Ma maora na siya.
That's all.
Oh.
Mara mara na tong role sa tong kinabuhi na.
Oh. So di lang jud sa kag mga retired kuan.
Di kay mabugnuan matag mga kanang asawa nila kay ibagdok ko niya ako ba niya.
Asawa. Aso. Oh.
Miresi.
<laughs>
<laughs>
So mao nang ari na lang kas mga baby boy.
Mga bibi ba kay mga single pa man.
Unya di lang pasabaon no.
Mm.
Oh, <laughs> lain nga na na.
Ako lang sila silent.
Kay para Y D S W D.
Yes, ingana na na.
<laughs>
Sige na.
Sakto ta, ilang gistorya ta para di ba D S W D?
Asa naman oy di ka tingog. Nga na nilang busog. <laughs> Why tingog?
Nagunaw na pa siya oh.
Why reaction? Sige na guys, ay bye.
Kay mahimo.
Oh da.